Para saan po siya?
Pang ano, linis ng bintana.
Okay. Tanggalin ko lang muna yung kwan. Kasi kapag i-wiper nyo po, tingin nyo po kasi may mga halaman-halaman, no, yung mga dumi o baka magasgas.
Mag-ano yun siya.
Check muna natin. Kumbaga, bago mo gagamitin yan eh, dapat i-check mo muna yung mga nasa harap mo. No? Tanggalin ko lang po saglit.
Ito, yung water po ba? Saan dito?
Okay. Sige, tuturo ko po sa inyo. Okay. Okay. Ito po wiper natin, no. Itong si wiper, ma'am, pag isang tulak pa lang, isa lang siya. Hindi na siya uulit, no?
Mm.
Parang pag tinulak mo pataas, eh, isa lang siya. Parang automatic na siya bumabalik sa pagka-off.
Mm.
Namamatay na siya bigla. Kumbaga, hindi na siya kailangan patayin. Sige, try niyo po. Yun. Kumbaga, isang kwan lang po siya, no?
Mm.
Isang kwan lang. Pag gusto mo tuloy-tuloy, eh, pababa naman po siya. Yan.
Pag umulan.
Yan, tama po. Tapos yung unang baba, ma'am, pwede mo pa siyang i-adjust dito. Yan.
Mm.
Kumbaga, di ba, number 1, example, number 1 yung unang baba, pwede mo pang adjust ng 1.25, 1.5, parang ganun po, no?
Mm.
Ito siya adjustan niya.
Mm. Mm.
Pag hindi pa rin kinaya ng baba, eh, ito, number 2 nyo na po. Isang pitik pa pababa. Yung number 2 po na yan, yung speed po niyan, eh, di na po mababago. Kahit i-adjust po dito, di na siya mababago.
Mm.
Ang in-adjust lang po dito is yung number 1, no? Yung unang pihit lang po, no? Yung number 2, eh, hindi nyo na po ma-adjust yan. Kung ano yung speed po niyan, yan na po yan.
Yun.
Opo. Yung number 3, same lang din, yung pinakamalakas. Yan na po siya. Yun. Tsaka yung ginawa po kanina, yung, siyempre, di ba, <clears throat> pag medyo malayo biyahe mo, eh, dumudumi po yung windshield, no?
Mm.
Okay. Kumbaga, pwede mo na siyang linisin. Tsaka bago ka pag mag-windshield, huwag ka mag-wiper ng tuyo po yung windshield mo. Yun nga po, i-hold nyo lang po ito papunta sa inyo, pa-pull.
Mm.
Yan, lalabas na po siya.
Ah.
Pull lang po, no? Huwag kayo siyempre, pag medyo malayo biyahe mo, eh, maalikabok po, no?
Mm.
Para dumudumi siya.
Mm. Mm.
Kailangan nyo pong gamitin yan para hindi pa magasgas yung windshield nyo.
Bintana.
Parang ganun po, no? Yan, good. Ito is parts lang po siya ng mga wiper.